At dahil trending to sa TikTok, syempre, o-order tayo, hindi tayo papahuli, no? Nang maka-order na nga tayo online, after 2 days ay andito agad. Diyos ko, sobrang bilis. At dahil syempre excited tayo, aba ayan, binuksan na natin. Agad-agad, kahit wala pang hilamos, wala pang suklay, syempre excited yarn. Sino ba naman ang hindi ma-excite sa ganyan, 'di ba? Kahit anong package pa yan, basta in-order mo online, excited ka parate. Sinong ganito na tulad ko? Ito pala yung super crunch daw na sinasabi ni Patutoy. At alam nyo ba guys, hindi niya talaga ako tinantanan hanggat hindi ako umu-order niyan. Ah, siya talaga may pakana niyan. Lagi siya kasi nagti-TikTok at napanood niya yan sa TikTok at hindi ako tinigilan talaga hanggang hindi ako umorder. Kayo din ba ang mga anak nyo? Ganun din? Nakita nyo naman ang tuwa niya sa mukha, o 'di ba? Ang tawa niya talagang hanggang ngala-ngala. At dahil super sarap nga nito ay hindi rin naman ako nagsisi na bumili ako nito. Yun lang guys, salamat sa panonood and follow me for more.